Siyempre, titikman natin. Ako po. Hmm? Mm-hmm. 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 Naulan po sa labas. So ito po ang aking mga nahugot sa refrigerator. Eh, hindi ko alam kung ano magagawa natin din eh. Basta pagsasama-samahin ko po ha. Nakita nyo, eto. O bahala na. Kung ano po ang marating nitong mga ulam natin, basta sasarapan na lang natin, titimplahan natin ng maayos. Basta lalahokan po natin ang dalawang piraso ng liempo. O, dalawang piraso po ng liempo. Ito na ang nahuli eh. Sintensyahan na natin, hiwain po natin ng malalaki. Konting mantika lang po ha. Unahin po natin itong ating karneng baboy. Liempo, may taba-taba na naman. Halu-haluin natin ng konti, mapula-pula na ng konti. Takpan po natin at naninilansik. Paminsan-minsan eh, haluin niyo po ha, at baka naninikit. Sige, diretso pa. O siya. Sasama ko na po itong ating patatas. Sibuyas. Haluin po natin at hayaan natin uh, maluto-luto rin yung ating patatas kasama ng ating uh, liempo. Lagi ko sinasabi sa inyo, ang karne po din sa lugar ko ay madaling lumambot. Makalipas ang dalawang uh, minuto, lagay na po natin ang konting bawang. Tinatakpan ko po kasi tumitilansik eh. Lalagyan ko po ng isang tasang tubig ha, para may konting sarsa. Lagyan ko na po ng konting asin, konting paminta. Halo! Takpan! O siya! Titinudurin ko yung ating patatas ha, kung malambot na. Ay, hindi pa. Sige, diretso pa po. O siya. Lalagay ko na po itong ating lutong tokwa. Natira lang yan, di po ba nagluto tayo ng isang ulam ng isang araw? Eh, apat yung piraso, yung dalawa itinira ko. O yan. Luto na po yan, prito na. Binubuhay na lang na po natin. Sasama ko na po itong ating kikiam. Gandang tignan, ano? Sama-sama, kung ano nakuha sa refrigerator, yun ang pagsamasamahin, makakaraos din. Lalagay ko na po itong ating tause. O, isang lata, tinanggal ko po yung tubig. Haluin niyo po muna. Dadagdagan ko nga po ng sabaw, ha. So, dalawang tasang tubig na po yung inilagay ko. Takpan po natin at hinaan po natin ang katitik yung apoy. Baka po tuluyang masira itong aking siling pula. Isasama ko na po, ha. Isasama ko na rin po itong ilang pirasong broccoli. Ano gagawin natin dito? Natira lamang. Siya! Broccoli at saka siling pula. Sabi sa inyo kung ano nahagip ng mata ko sa refrigerator eh, isama na po natin at sayang din yan. Mga utik-utik eh, pag pinagsama-sama eh, ulam. Huwag muna kaya alis, hindi pa tayo tapos ha. Hmm, sige, diretso. Mahina na lang po ang apoy.
Baka malimutan nyo ang katitik na oyster sauce. Lagyan nyo na po. Siguro yung mga apat na kutsara. Hmm, siya, halo. Ganon. Aba, makulay ano. Siyempre, lalagyan natin ng pampalapot. O tubig at saka isang malaking kutsarang cornstarch lang. O. Diretso na po natin. Hmm, yun, para lumapot ng kaunti. Hmm, siya. Sige, halo. Ilalakas ko ng konti yung apoy, ha? Lagay na po natin tong ating hipong malalaki. Ito po ay pang shrimp cocktail. Luto na po ito. Napasinganawan na. Nang binili ko sa tindahan, eh, natira. Ano gagawin? Siyempre, luto na eh. Eh, de isama na po sa huling uh, proseso ng pagluluto. O, tignan nyo nga. Nakabuo tayo ng isang parang pagkasarap-sarap pero mamahalin ang tingin eh, di ba? Pero wag ka. Mga napulot ko lang yan sa refrigerator at pinagsama-sama ko. Eh, dalagyan po natin ng sibuyas na mura para magandang tignan. O siya. Isang halo po ng maigit para magkasama-sama ang mga rekado nating uh, utik-utik. Konti-konti ni re, konti-konti noon. O, pinagsama-sama. Patayin na po natin ang apoy. Kakainin nyo ba yan? Hindi po ba? <laughs> Hindi na masama. Hindi naman po sasabihin tagni-tagning rekado ito. Pero kung tutuusin, alam nyo po ang istorya ng ulam na ito. Di po ba? Samot-sari, pinagsama-sama, pero ito kinalabasan. Isang masarap na pananghalian o hapunan. Paringin na po kayo bago pa lumamig ang ating ulam. Siyempre, titikman natin. Ako po. Hmm? Mm-hmm. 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 Ayos ba? Palakpakan naman dyan, mga kaibigan. <laughs> Huwag niyo pong titigilan, ha, ang kalalagay ng comment. Dine, dine, dine sa baba. <laughs> At binabasa ko po yan. Kadalasan po sa inyo ko kumukuha ng idea kung ano lulutuin sa susunod. Bukas po ulit. Magluluto tayo. Sasarapan natin. Pero simple lamang. Ayos! Ron Bilaro po.